For today's ganap, makukulayan ng mga drawing at magiging finally na ang aking sana all. For the longest time, I have been planning to do an outreach program with my family and friends in the Philippines. I have been living in Germany for ten years. And finally, after nine years, naisakatuparan na natin ang ating mga plano. Inabot ng nine years. Alam ko medyo matagal, pero naniniwala pa rin ako sa God's timing. Ten. Oh, may iba pa kulay, oh.
Yan. Ay, yan, white na lang.
White! White lang para ano lang, maganda lang intensyon. Kulay. Wala tong political ano party. Ito ay para sa mga mabubuti ang loob. Charot! <laughs>
Ang dami ha.
Naghanap kami ng community na pwede namin tulungan. Lalayo pa ba tayo? Siyempre, unahin natin ang mga kababayan nating mangyan. Yes, Ja, what can you say?
Ang dami naman.
At meron ding nagpaabot ng kanilang mga tulong para makibahagi sa ating gawain. So shout out sa mga kaibigan kong nasa iba't ibang bahagi ng mundo na nagpadala ng tulong para maisakatuparan na ito.
Mama, ayoko ikaw yan. Yan.
<laughs> Kinabukasan, bumili naman kami ng mga timba, mga hanger at mga plastic na gagamitin para sa pagre-repack ng mga goods. Siyempre, bumili na rin kami ng mga groceries and toiletries para sa kanila.
Kulang pa na isa.
Sa kabuuan, sa tulong ng ibang donasyon, marami kaming nakalap. At nagtulong-tulong na nga ang aking family and friends para makapag-empake kami ng maayos. At ito ang aming mga napamili.
Yun na po po. Oh, mahal. No, pagtingin. Tapos ilang daw kailangan yan eh.
Are, ang nagara.
Coffee break!
Ano, Rigarme, ang isang bayon.
Nandun yung isang nabili kong puti. Saka yung puti dyan. Sa bahay. Tapos lagyan natin ng mga styro. Babagyan ako ng nandun, nandun sa kanta, no? Yung nandun yung banda ko. Kala ko nawalan ako ng isang kaban eh. Kay hindi lang. Ay, nung nakaraan ko, ay binayad ay malapit nung kay Pilo.
At ready na nga ang mga groceries na ating papamigay. Meron ding mga balloons para sa mga bata. Nag-sort out na rin kami ng mga pre-loved toys and clothes. At inihanda na rin ang mga lulutuin para kinabukasan. Dahil maliban sa ipapamigay ng mga goods, meron din tayong parang feeding program. Ayan, magla-lunch tayo kasama ng mga kapatid nating mangyan.
Yes! Yung may video dapat medyo madami. Charit. Tira.
Pakdo sa bahay.
Dali, bigay.
May ang
Wow.
Lapit lang ito. Mabilis lang ito.
So that's the part one of our outreach program vlog. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!